Hindi na makatarungan ang ginagawa ni Duran.
Pero pag lumaban tayo, papatayin tayo niyan.
Kaya nga eh, mag-isip tayo ng paraan para makatakas.
Mayor, may ginawa kaming lagusan sa likod dati. Baka pwede natin gamitin yun.
Masyadong delikado, maraming bantay.
Mayor, anong gagawin natin?
Sir,
Mayor.
Nakita niyo naman yung ginawa kila Jelay ng bagong chief eh. Natatakot yung mga tao rito.
Mayor, wala akong magagawa dyan. Wala ako sa posisyon.
Hindi na namin kayang manatili dito. Ano man pwede mo kaming tulungan?
Ano, tatakas kayo? Huwag nyo nang ituloy.